Ang patuloy na pagtatalo sa teritoryo sa pagitan ng India at China sa Arunachal Pradesh ay nagpalaki ng tensyon sa pagitan ng dalawang bansa, kung saan ang India ay nagpahayag ng galit sa paulit-ulit na pag-angkin ng China sa rehiyon. Ang Arunachal Pradesh, na matatagpuan sa hilagang silangan ng India, ay naging punto ng pagtatalo sa pagitan ng India at China sa loob ng mga dekada, na tinutukoy ng China ang teritoryo bilang Zangnan at inaangkin ito bilang bahagi ng Timog Tibet. Ang mga ugat ng hindi pagkakaunawaan na ito ay maaaring masubaybayan pabalik sa Sino-Indian War ng nineteen sixty-two na pinalakas ng magkasalungat na pananaw ng McMahon Line, ang hangganan na itinatag noong nineteen fourteen Simla Agreement. Simula noon, nasaksihan ng rehiyon ang kalat-kalat na pag-aaway at diplomatikong tensyon, kung saan iginiit ng dalawang bansa ang kanilang mga pag-aangkin. Habang umiikot ang mundo, ang mga tensyon ay mas lalo pang sumiklab nitong mga nakaraang linggo, nang magtalaga ang punong ministro ng India na si Narendra Modi sa Sela Tunnel sa Arunachal Pradesh, na isang makabuluhang proyektong pang-imprastruktura na naglalayong pahusayin ang koneksyon sa rehiyon. Ang hakbang na ito ay sinalubong ng matinding pagtutol mula sa China, na inulit ang pag-angkin nito sa Arunachal Pradesh. Na kinundena ng Chinese Foreign Ministry Wang Yi ang pagbisita ni Modi sa lugar, na nagsasaad na hindi pwedeng bumisita at gumawa ng mga ceremonial na pagdiriwang sa mga teritoryo na nakapaloob sa China. Ang India ay mabilis na tumutol sa mga maling anunsyo na ito ng China, kung saan sinabi nito na ang pag-inaugurate nila sa Sela Tunnel ng Arunachal ay isang mahalagang pangyayari sa teritoryo na nasasakupan ng India at walang karapatan ang China na gumawa ng anumang hakbang o tumutol sa pagdiriwang sa mga lugar na nakapaloob sa India. Tila ba wala ng karapatan ang bansang India sa sarili nitong teritoryo dahil sa mga pang-aangkin ng China? Hindi nagustuhan ni Prime Minister Modi ang pagtutol ng China sa pagbisita niya sa lugar at pag-inaugurate nito sa tunnel ng Arunachal na halos atakihin na sa puso ang punong ministro sa sobrang inis at galit nito sa China dahil sa pang-aangkin ng mga teritoryo na hindi naman sa kanila. Dahil sa pagtaas ng tensyon sa rehiyon, mas pinaigting pa ng India ang kanilang pagpapatrolya sa lugar upang masigurado na walang mga Chino na makapasok dito. Inutos na rin ng presidente ng India ang pagpapalipad ng kanilang mga helicopter sa lugar upang maikutan ng mga sundalo ng husto ang border nito at mapataboy ang mga sundalong Chino na mahuhuli.
Bilang tugon sa mga maling paratang ng China, matatag na tinanggihan ng Foreign Ministry ng India ang mga pahayag ng China na iginiit na ang Arunachal Pradesh ay palaging magiging isang mahalagang bahagi at hindi maiaalis na bahagi ng India. Ang pagpapalitan ng mga pahayag na ito ay sumasalamin sa malalim na puot at kawalan ng tiwala ng India sa China. Ang pagtatalo sa Arunachal Pradesh ay hindi lamang isang bilateral na isyu, ito ay may mas malawak na implikasyon para sa regional na katatagan at internasyonal na relasyon. Kamakailan ay tinimbang ng Estados Unidos ang bagay na ito, na tinatanggihan ang mga pag-aangkin ng China sa teritoryo ng India at pinagtibay ang suporta nito para sa soberanya ng mga Indiano. Ang interbensyon na ito ay lalong nagpasiklab ng tensyon, kung saan inaakusahan ng China ang U S ng pakikialam sa mga gawain nito. Iminumungkahi ng mga analyst na ang agresibong postura ng China patungo sa Arunachal Pradesh ay bahagi ng isang mas malaking diskarte upang igiit ang impluwensya nito sa rehiyon. Ang Arunachal Pradesh ay nagsisilbing buffer sa pagitan ng India at China, na gagawin ng China ang lahat upang makuha ang lugar na ito. Ang kontrol sa Arunachal Pradesh ay nagpapahintulot sa India na subaybayan ang mga aktibidad ng Chino at pangalagaan ang hilagang silangan na estado nito. Ang salungatan na ito ay may makabuluhang implikasyon para sa mga taong naninirahan sa Arunachal Pradesh. Ang mga lokal na residente ng India ay madalas na nahuhuli sa kanilang sarili sa crossfire ng geopolitical disputes, na ang kanilang buhay ay apektado ng postura ng militar at diplomatikong tensyon. Ang pagnanais para sa kapayapaan at katatagan sa mga lokal na populasyon ay lubos na naiiba sa mga pampulitikang maniobra sa kani-kanilang mga pamahalaan. Habang ang India at China ay patuloy na nakikibahagi sa isang digmaan ng mga salita sa Arunachal Pradesh, ang potensyal para sa lala ng mga salungatan ay nananatiling mataas. Ang mga makasaysayang hinaing, kasama ng mga kamakailang provokasyon, ay lumikha ng isang pabago-bagong sitwasyon na maaaring magkaroon ng malalayong kahihinatnan para sa parehong mga bansa at rehiyon na kinakailangan para sa dalawang bansa na makisali sa dialogo at humingi ng mapayapang resolusyon sa matagal ng hindi pagkakaunawaan na ito. Ang India ay hindi natatakot sa posibleng pag-atake ng China sa kanilang bansa dahil alam ng India na maraming bansa ang tutulong sa kanila kung sakaling magkaroon ng malaking gulo.
Nagbigay ng matinding babala ang Australia sa China, na sinabi nitong, hindi tayo maaaring tumayo ng walang ginagawa, habang ang ating mga kaalyado ay nahaharap sa pagsalakay ng mga Chino. Dagdag pa ng Australia, ang India, na isa sa ating pangunahing kasosyo sa pagpapanatili ng katatagan sa rehiyon ng Indo-Pacific, ay hindi maaaring talikuran ng Australia, at handa ang bansang Australia na magbigay ng karagdagang tulong militar kung lalala pa ang sitwasyon. Ayon pa sa bansang Australia, dapat tayong magpadala ng malinaw na mensahe sa China na ang anumang pagsalakay sa India ay hindi papahintulutan ng aming bansa, na dapat tayong maghanda upang suportahan ang India sa anumang paraan na kinakailangan. Ang mga pinuno ng Australia ay naalarma sa pagiging mapamilit ng China na nagpasya ang gobyerno na nangako ng malaking suportang militar at mga pandigmang armas kung sakaling magkaroon ng pagsalakay ang China sa Arunachal Pradesh. Ang internasyonal na komunidad ay nagtipon, kasama ang mga pinuno mula sa Estados Unidos at Europa, na nagpapahayag ng pagkakaisa. Ang sitwasyon sa Arunachal Pradesh ay nagiging focal point para sa mga talakayan sa pandaigdigang seguridad at ang kahalagahan ng mga alyansa. Habang ang mga tensyon ay umabot sa delikadong sitwasyon, ang mga tropang Indiano at Chino ay nasa mataas na alerto sa kahabaan ng mga border nito. Ang banta sa paghaharap ng dalawang magkabilang panig sa border ay nagbigay ng malaking pangamba sa mamamayan ng India na ang mundo ay humihinga ng malalim at umaasa para sa isang mapayapang resolusyon. Binibigyang diin ng dalawang pinuno ang kahalagahan ng dialogo laban sa tunggalian, ngunit nananatili silang determinado sa kanilang pangako na ipagtanggol ang soberanya ng kanilang mga bansa. Ang panawagan ng magkabilang panig para sa kapayapaan ay umaalingawngaw sa buong mundo na ang mga alitang ito ay mauwi sa malaking digmaan kung hindi agad maagapan. Bilang conclusion, ang sitwasyon sa Arunachal Pradesh ay nagsisilbing paalala sa mga komplikadong hindi pagkakaunawaan sa teritoryo at ang pangangailangan para sa mga diplomatikong pagsisikap ay mahalaga upang maiwasan ang pag-apoy ng digmaan. Habang nanunood ang mundo, nananatili ang pag-asa para sa isang mapayapang pag-uusap, ngunit nakasalalay pa rin ito sa pagpayag ng parehong India at China kung saan ba talaga nararapat ang Arunachal Pradesh. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.